Mga ka-RSP, kaugnay pa rin po sa usapin na kanina tungkol sa halal market and industry, usapang halal products naman tayo kasama sina Ma'am Kyla Manibog at Ma'am Rowena Mendoza. Magandang umaga po sa inyo at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat at sa lahat po ng nanonood ng Rise and Shine Pilipinas.
Okay.
Magandang umaga rin po, Audrey.
Okay, good morning po sa inyo. No? Ma'am Rowena, ano po ba yung ibig sabihin ng halal at bakit po ito mahalaga sa mga produkto?
Ang halal, ibig po sabihin nito ay yung mga products na naaayon sa ating Panginoon. Parang it's acceptable by God. So wala po itong mga impurities. Even how it is prepared, processed, and manufactured. Dapat po wala pong impurities sa mga paggawa ng mga produktong ganito po.
Alright, Ma'am Rowena, ano po yung mga programa at initiatives na isinasagawa ng DTI para mas mapalawak pa ang halal industry sa ating bansa?
Ang CITEM po, yung Center for International Trade Expositions and Missions, ang mandato po namin ay isulong ang mga produktong Pilipino. At isa po dito sa mga prioridad ay yung mga halal products nga po. So ang mga initiatives po namin dito ay pag-organize o pag-implement ng mga trade fairs na ang aming mga dinadala na mga fini-feature ng mga exporters are specifically din po ang prioridad ay mga halal certified companies or yung products nila. Katulad po ng parating na ano po namin, IFEX Philippines, the International Food Exhibition Philippines sa May 10 to 12 dito po sa World Trade Center. So kasama po dito namin ang halal na mga products, no, mafi-feature po natin dito. And of course, meron po kami ngayon ongoing sa Gulfood sa Dubai. So yung ating, doon nagdala po kami doon mga 25 companies. So yun po yung mga initiatives namin na <clears throat> ano namin, pinopromote natin ang mga companies from the Philippines.
Alright. Kay Ma'am Kyla na naman. Ma'am Kyla, ano po ba, nabanggit ninyo yung halal products, ano po yung mga pinaka-common na halimbawa ng halal products at paano malalaman kung ang isang produkto ay halal certified?
Ang pinaka-common po na halal products ay syempre yung mga pork-free products, mga gulay, prutas na hindi po ginagamitan ng kahit anong fertilizer or chemical sa pagpapagrow po nito. And nalalaman natin na ang isang produkto ay halal sa pamamagitan ng packaging. Sa isang packaging ng isang product, meron po dyang halal certified na nakatatak. So ito yung mga guidelines ng mga kapatid nating Muslim para masabi po na ito ay isang halal certified product.
Okay. Pakilala mo, Ma'am Kyla, itong mga halal products na nasa harapan natin ngayon.
Ayan po. Ito po ay mga produkto, 100% na nakikita niyo po sa inyong harapan ay halal certified products na safe to consume ng ating mga kababayang Muslim.
Na wala po silang magiging takot dahil po ito ay certified halal products. So as you can see, mga snacks po yan, premixes. Kailangan na lang po natin, mag-add na lang tayo ng water and ready na po iyon. So may assurance yung mga kapatid nating Muslim na kahit ano po ang i-take nila ay safe to consume na according po sa Quran or Islamic law.
Okay, para sa kaalaman po ng lahat, Ma'am Kyla, ano po ba yung pagkakaiba ng halal sa non-halal na products?
Ang halal products po, I can say na mas safe siya to consume. Bakit po? Isa po kasi sa pamantayan, bago tayo maging halal certified, ay kailangan mapatunayan natin na ang isang produkto ay malinis mula po sa manufacturing, processing, even po pagdating sa delivery, na lahat po ng raw materials na ginagamit natin ay halal certified din po. Maging sa mga gamit na ginagamit like machines and equipments, it is clean according to the Quran or Islamic law. So, mas malinis siya compared dun sa mga non-halal foods. And of course, mas healthy din. Bakit? Dahil po hindi natin to ginagamitan ng mga chemical preservatives like yung mga MSG, yan, yung mga pagkain, ulam, wala pong halong MSG yung mga halal certified products.
Pero Ma'am Kyla, no, kasi bilang Pilipino, alam na natin yung lasa ng ube champurado, kagaya nito, chocolate champurado, 3-in-1 coffee. Alam na natin yung lasa nito. May difference ba yung lasa ng pangkaraniwan na nabibili natin sa market na kahalintulad na produkto sa halal products?
Sa halal products po kasi mas mataas yung standards, like sa quality, cleanliness. So the more na mas mataas ang standard, the more na mas alam natin na mas okay po yung lasa. So since wala tayong chemical added, mas natural and mas flavorful yung nagiging lasa ng mga products na inahain natin na halal certified products po.
Alright, balikan po natin ang DTI kay Ma'am Rowena. No, ano po ba yung mga kahalagahan at benepisyo ng pag-o-offer ng mga halal products at pagsali ng bansa sa mga overseas trade fairs?
Ang mahalaga po dito, yung pagka-halal certified ka, yun yung mga acceptable sa merkado na gusto mong puntahan. So yung ating mga entrepreneurs, talaga pong mas may ano po sila kakayanan, kapasidad, at saka po yung naisusulong po natin ang ating mga produkto dito sa ibang bansa. Lalo na ang hinahanap ngayon ng maraming mga trade buyers natin abroad are yung mga halal certified products.
Pero Ma'am Rowena, para po dun sa mga nagnenegosyo po, no, ano po ba yung pamantayan na dapat sundin ng mga kumpanya na gustong gumawa o magbenta nitong mga halal products?
Una-una po dapat certified sila. So dapat po silang pumunta sa isang certifying agency. Marami po namang maibibigay o nandito sa Pilipinas na pwede nilang puntahan. At sila po yung kailangan sumunod sa proseso ng mga certifiers. And after that po, kasi sa DTI naman po, ang aming mga pamantayan o yung mga requirements namin ay siyempre yung aming mga basic requirements para po makapag abroad, makapagpadala kayo ng mga produkto sa ano, depende po sa yung mga companies o depende po doon sa country na pupuntahan nila po.
Kanina nabanggit ano, na mataas yung standard sa pagpoproduce ng ganitong klase ng produkto. Pero ma'am, yung mga Pilipinong curious at gusto pang makaalam patungkol sa mga halal products na available sa ating bansa, paano ba nila malalaman?
Meron pong listahan because hindi lahat po ng mga products na makikita natin sa merkado are certified. Makikita nila doon sa mga ano po nila, mga labels na nakalagay po dyan na halal certified. So kung listahan po ng mga products, ang DTI po ay isa sa mga ahensya na pwede pong magbigay ng mga listahan ng mga produktong halal certified.
Kaya naman po, ma'am, sa mga halal products ninyo, paano po ito malalaman ng ating mga kababayan?
Una sa lahat po, napaka-importante ng support ng mga third-party certifier po natin kung saan sila yung nagsicertify, kung ang isang produkto or company ay nakaabot sa pamantayan bago po sila matawag na isang halal certified companies. And yun po, ang number one na kailangan po nilang tingnan is the packaging. Kailangan po may nakalagay na halal certified products po. So yun yung number one.
Alright, maraming salamat po sa pagbisita sa amin at pagpapakilala ng inyong mga halal products at pagbabahagi sa amin ng kaalaman patungkol sa halal.